Tibok ng puso sa bawat hininga, kislap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin dinggin.
Uy, isang libo.
Ang Pasko ay paalala, bawat isa ay pagpapala, mula sa Kanya ang unang biyaya.
Isang libo.
Kaya ngayong Pasko, ang blessing ko'y sa'yo.
Uy, isang libo.
Thank you, thank you, ang babait ninyo. Thank you, thank you, thank you, ang babait ninyo. Madapa man kahapon, bukas ay babangon.
Uy, galing.
Lahat ng pagkakataon, ating iaahon. Kislap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin dinggin.
Galing, oh.
Ang Pasko ay paalala, bawat isa ay pagpapala, mula sa Kanya ang unang biyaya.
Tuwa sila, oh. Uy, galing.
Kaya ngayong Pasko, ang blessing ko sa'yo. Thank you, thank you, ang mabait ninyo. Thank you, thank you, thank you, ang mabait ninyo. Thank you.
Uy.
Thank
Oh, mas ko? Ah, sige ako niya. Ah. Ayan, ah.
you. Thank you.
Oh, ba't,
Thank you very much. Thank you.
ba't ang lungkot nyo? Ah, ang lungkot. <laughs> Sabi.
Kailan, pinakamadilim, mga tala,
Ang lungkot. Makakata na natin. Nangaroling na naman, oh.
sa puso, sa bawat isa, ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin ay hindi magniningning.
Ayun, oh. Oh. Uy. Liwo. Yakata.
Ang Pasko ay paalala, sa bawat isa ay pagpapala, mula sa Kanya ang unang biyaya.
Ay. Ang dami nangangaroling. Hindi ba, oh? Uy.
Kaya ngayong Pasko, ang blessing ko sa'yo.
<laughs> Ang sipag ng mga bata rito, mga rin.
Thank you, thank you, ang babait ninyo. Namaste po.
Mamas ko? Ah.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Ba't nalungkot kayo? Biglang nalungkot yung mga bata eh. <laughs> Nalungkot bigla yung mga bata. <laughs> Ang laki ng ngiti eh. Eh, meron na naman, oh. Meron na naman.
Makala.
Ang dami nangangaroling dito sa amin, oh. Ang saya kanina eh. Bigla lang. <laughs> Tuwan-tuwa eh. Isang libo na eh. Jackpot na eh. Bigla. <laughs> Ang dami kong tawa, grabe. Tuwan-tuwa na doon sa isang libo eh. Pala, lima <laughs> piso. Ay, naka, sarap. Ang dami kasi nangangaroling dito sa amin, guys eh.